Java Pond Heron, Purple Heron, Philippine Swamp Hen, Black Box Swamp Hen, Comb-Crested Jacana, at Pheasant-Tailed Jacana. Ilan lamang ito sa mga migratory at endemic birds na matatagpuan sa Liguasan Marsh. Ang lugar na dating kinatatakutan dahil sa terorismo, ngayon ay dinarayo na ng mga birdwatcher. Sa katunayan, 3 beses nang nakapagsagawa ng birdwatching tour sa lugar. Ang third batch ng birdwatchers na dumayo rito ay mula sa Tacurong City, kasama ang foreigner na si Kenneth Goodyear.
And the birds are wonderful. Yes. The people are even better. And yeah, and I'm just privileged to be here. And certainly when I go away from here, I'll tell all my friends and contacts and people to hopefully they'll be privileged like I've been today to come here. When yeah, it's beautiful.
Kasama ng mga birdwatcher ang mga sundalo ng 33rd Infantry Makabayan Battalion ng Philippine Army na nagbibigay seguridad sa kanila. Sa pamamagitan ng mga inoorganisang birdwatching tour ay nabibigyan din ng hanap buhay ang mga sumukong terorista.
Sa susunod po ng mga araw, marami pa pong nakabook or mag-request na gusto pong tignan ang Liguasan Marsh para makita po yung mga iba't ibang species po ng mga ibon dito sa Liguasan.
Ang Liguasan Marsh ang itinuturing na pinakamalaking marshland sa bansa na binubuo ng mahigit 200,000 ektarya ng river channels, lawa at danaw o pond. Ang patuloy na pagdagsa ng mga birdwatcher ay isang patunay na unti-unti nang nagiging sentro ng turismo ang lugar mula sa pagiging kuta ng mga terorista. Nino Armilio, UNTV, News and Rescue.